Yan, dali si Master Albert. Balda, Master Albert. Piti na, piti. Oh, sige, kay makadto ra karon sa bato. Grabe, oh. Tay guro, migo, kay way gabato, no? Ba or ako. Yo, pakadto ra karon sa bato. Oo, Master. Dali ang anglers. Hala, tangigi pa gud. Tangigi pod. Ara, tangigi pod lang kay Albert Fshing TV. Maliit lang pero ano yan, tatay niya, yung tatay niyo. Liit lang.
Yan ito na yung anak.
Yan, masarap ikilaw, amigo. Tangigi. Grabe, oh. Siya na nag-harvest nung nakaraang araw dito. Inubos niya, wala na akong tira. Ara, dali naman Master Nonoy, oh. Ari ang viral na video. Viral na video. Master Nonoy lang malakas. Ara. Bakod. Piti na Master Nonoy. Agay. Agay, tangigi, dako-dako. Hala, grabe nga swerte ni Master Nonoy. Gaon ang gam sa tangigi.
Tangigi tayo ba yan?
Grabe.
Ala, ala, ala.
Tangigi. Lagi kaon ng taylabas ang tangigi.
Grabe ba?
Dako. Hala. Ay, gid, oh, di kita makabuhi, oh. Eh, kagat na kagat gid siya, oh. Hala, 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 hala. Hala, Master Nonoy. Dako kaayo. Swerte. Ah, duha.
Hala, hala, hala.
Isa ka tay, isa ka tangigi. Lukos, hala. Mo pa na mga bakod ya. Ara, gamlat gid anglers, oh. Dako kaayo. Swerte. Aron, mga la, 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 balik. Oh, nalabog imo kolor. Imo kolor nalabog ito.
Okay lang, ako mo.
Grabe. Master, dali si Master Animas. Tandaan niya gid ba ang problema na kung paano pagkuha. Dahil lang kay mga hindi pilita gid. Hindi pagpilita ba? Pilita mo na karon, ha. Tanggal mo na karon.
Ay, tatay.
Tay? Ay, leche ba, tay. Tay, mga master, tay. Naya lang, mataktak na, mapuksi na karon. Mga master, tay, mga master, oh. Tay, oh. Mga, gisunod pa sa isa. Mga master. Piti na. Naya lang, inaya. Sa kaya man na guro. Kaya na. Yan, pakilid, pakilid. Pakilid. Sablay na, sablay. Sablay. Ala, proxy na karon. Masaka na ya. Saka na na. Hinaya lang pagsaka. Hindi, pasaka ba? Saka. Okay, hinaya lang. Ikuan gid anay pa, kuan gid na, naan. Master. Ara, ara. Bahala madagdag na sa kay ara naman sa kuan. Ya, ya, ya. Dali si Master.
Damo, ano?
Ha?
Kawi wasi, oh.
Yan, amo ni. Ako. Mga master, tay proxy na sa, oh. Laki. Tsamba, Animas the Greats.
Igdi sana, igdi.